Hmm, tapon ko na yan.
Ayun na.
Sa'yo.
Ganda naman ang cards ko.
Ayun ko na yan.
Hmm, queen niya po. Sais.
Sayang.
Kwatro na lang. Hmm. Check siya pa.
Gusto ko na nga.
Di ka pa na.
Sige mo dyan. Hmm. Mag-draw na ako sa
Oo, ano eh. Ilang ka pa kanita?
What, baby?
Nueve na.
Bala ko mag-draw ito eh.
Dapat tininamoy ninugse.
Ayoko nga. Kukulihin mo pa ako.
Kunan mi amore.
singkwenta pa ako.
Mag-draw na ako.
Ah.
Wala kang bale.
Oo. Ali, kwadro. Size ko.
Ba't kayo ganyan? Puro kayo kwadro. <laughs> Magkano?
thirty.
Ayan o. Size, ay, kaya ko mo sana. Singko ko mo eh.
thirty.
Size ko sana. Ningugse. Puro wag gaytan tres.
Sa inyo.
thirty.
Quits ka tamo. thirty inday.
Grabe naman kayo. Puro kayo kwadro.
Mm.
Kaya tayo pa may mayad barya. Palitan niya.
twenty, thirty, forty, sesenta, fifty.
Eh. Alin niya pa ko <laughs> Pila ka pa kanita sa si Ninang.
Ah.
<laughs> Oo nga pala, hindi ako pwede mag-draw. Wala akong bahay. Eh ako naman pwede bahay yung spin kasi wala pa yung queen at saka king.
Pagawa ka muna ng bahay mo. <laughs> Pagawa ka muna ng bahay mo. <laughs>
<laughs> Oo nga, no, wala pala akong bahay. Teka, minsan may umiipit eh.
Ako sa bati. Ano yan?
Sulong-sulong ka.
Eh. Kailangan pa ko na aking bahay mo.
Shit.
Eh.
Hmm? Hindi. Hindi. Hindi na.
Tugi ka.
Tuki ka, hindi ka pa.
O, sige.
Hindi, sasama ka.
<laughs> Kano?
Kinubo.
Hindi pwede yung ganyan. <laughs>
ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
Ano ba gagawin mo dyan sa mga tao?
<laughs> Magpa, hindi, magpapatanim ako.
Morwan na siguro.
forty lang.
Kailangan ko ng ortilana. <laughs>
Magpatanong niya.
Anong gawin mo ka na Tate Jo? Wala na rin tao eh.
Ali, may paliwas na agad. May asing yung nagsetang queen mi eh.
Ah, bago ko lang mo.
Nya,
Wala ko.
Abang ko Carly, hindi kayo.
Ay, hindi ka na kuya pala.
ali, itang queen ng diamond. Itang queen ng diamond.
Mukha na ako. Wala yung Paris.
Kadurot inugsene. Nya kaya bagot King Jack. Kaya puro ke.
Magpatanong niya yata.
<laughs> Eh, sila puro lang an, o itang nuwebeng diamond maka, makakain eh.
Tao lang. Puro lang patanong niya.
Sabi ko. <laughs> Pero kung may agadaog sa ito, ay, kakabada pa mo. Queen. Jack, tengi tatal lang ko eh. O na tsawang kay na in queen mong diamond.
Kanya man tatarantala na dyan. O kayang bilang.
<laughs>
Madaling, madaling magbilang.
Tao lang. Eh, kunin ko na to.
Huwag muna.
Hmm. O yan, hindi naman sa yung bato. <clears throat>
Magbigay.
Sabi nga nila, kahit hindi Pasko, tayo ay magbigayan. Ayan. Yan ang gusto ko kay Inday, mapagbigay. <coughs> Singko na lang.
Eh, ikaw, singko rin.
Sige nga, try ko nga yung singko.
Pila yun?
Baka totoo yan. Ah, anam.
Pila yun?
Tuki na ko.
O sige. O sa size ka po.
Na, okay ka na kung kaya ko. Oh.
<laughs> O sa size ka po, singko.
Siyete ko.
<laughs> Quatro.
Wala ko na baraan eh.
Buti na lang. <laughs> Wala ka.
Ugse kini, magtongi dyan eh.
Oo.
Ala akong ligtas.
Mm.
<laughs> Magkano?
Kung makabagot ko man.
ten, twenty, thirty, forty.
Aray, aray.
forty, fifty, sixty, seventy.
Eh, pwede nga ikedro, duwaya Pandora. Amo yak magkwento.
Dinalan. Dinalan.
Pila ning diferensyo? Adwa mo, di ba?
Ah, rehab.
Alo!
Ay, atlo.
Ninano ko.
Atlo.
Pilang ka? Kwatro.
Quatro. Ay, ito.
Ay, ta, thirty.
thirty.
At saka laban, sixty.
ninety.
sixty. ninety mo.
one ninety. Ali, black wapat siya. <laughs> ninety. Ikatin.
Pasok yung Apollo.
Mm.
forty. Kapna mo, migdro, may ab.
Magaling, magaling, magaling. Puta mag-draw kung mababa, adi diska, adi, kayan mo ko na eh.
Ah, na ka ni Ate Jo.
Mm.
Ano ba? Alas sais yung light. Ayan, yan.
Para kaya kay
Ba't ganun pag di ka nananalo, inaantok ka?
Buti nga, inaantok ka lang eh.
Bakit? Yung iba ba, ano? No.
Yan, yan ang gusto ko sa'yo, Inday, mapagbigay. Ayan.
Mm-hmm.
O, nagpapa-otso ka.
Gandang cards, panalo.
Dadalhin.
Hmm.
Oh, otso na naman ito nabunot ko. <laughs> Alam mo, puro otso na lang.
Hmm. Yun ang ayaw ko, yung mahaba, wala akong pangontrol. Ayan, puro mahaba.
Sayang ocho.
Oo. O yan, so, nagpapadjis ka eh.
Wala.
Baka gusto mong ilagay na lahat.
Huwag mo na.
Ba, tres na lang. Ay, sayang oh.
Sayang.
Ah, panapong ko na yun. Hindi mo inantay.
Ay, oo nga.
Isang kembot na lang.
Yung queen. Ano ba yan? Ito.
Ito siguro yung gusto nito.
Ay, wala.
Sabi ko na.
Ganda ng cards ko.
Puro ay.
Oh, ako na kaya ko.
Kaya nga. Ito tinapon niya.
Kontrata yun.
Ay, hindi na.
Ano din may kwenta ito?
Kontrata.
Asan ba?
Straight <laughs> yun naman tayo. <laughs>
Ay, nilala.
Hmm? Straight siya, hindi siya trayo.
Ba, ang baby ng mga tapon mo ah.
Wala, ganyan lang.
Hindi ka magbahay.
Mm, baby China.
Wala nga, sunog eh. Sunog na sila pa. <laughs>
Sunog na, silab pa. Linubyasanin kay.
Oo, malibog ganyan.
Wala na.
Oh?
Anong kaya, hindi ko mabakambi. Hmm, kabi ko na niya.
Ano ko, piditak-ditak nepo.
Ano ba naman yan?
Ay, napagyak na yung sinapo, ako natay.
<laughs> Sabi ko na, piditak-ditak. Sayang oh, tongit na ako rin. Oh.
Ano ba yan?
Mm.
Walang pag-asa. Ganda ng cards ko.
Ako niya iniking wine.
Nagsarili ako.
Abagok yun sila.
Mali pa yung tinapon ko.
Ay, oh.
Betty bu na eh. <laughs>
Tongit.
Paragos kaya mo pinito.
At alam mo yung joker ko, oh, sayang, oh, walang ginawa.
Tongit lang.
Buisit. Mali kasi.
<laughs>
Alayang kain eh. Alayang perisan.
Wala yung Perry sa yung tulisan.
Adwa ka pinjo kilala Peres.
Ah.
Wa, pili ako mabwisit.
Sampo.
thirty.
At thirty baki.
Tongit nga eh.
Atong ba?
Mm.
Oo, oh, tongit yan. thirty.
Tabi-biya niya pa ito sana inimiras na. Kapag kinja ka tayo mo. Kalalamitan Jack.